Mga idol at kabayan, super good news! Dredging sa Occidental Mindoro itinigil na. Mabuhay! Panalo ang mga Pilipino. Salamat kay Senator Raffy Tulfo sa pagsuporta at pagtutok sa isyong ito. Ayon sa ulat mga kabayan, may violation daw sa permit ang dredging activity. Yun naman pala, bakit walang sumita? Buti na lang ang tatapang ng mga taga-Talabaan, Mamburao, Occidental Mindoro. Pinakamalaki at pinakamalakas daw na barko ng North Korea. Sa isang iglap lang lumubog ito sa harap mismo ni Kim Jong-un. Matinding kahihiyan ngayon ang sinapit ng North Korea matapos pumalpak ang mga ito sa paglunsad ng kanilang missile destroyer. Israel forces nag-warning shot malapit sa mga foreign at Chinese delegation na pumunta sa West Bank. China nakiusap na wag nang palalain ang tensyon. Pero pagdating sa Pilipinas, ang tatapang ng China. Pero kung malalakas na bansa, marunong din silang makiusap. Ang matindi pa niyan mga kabayan, pinapalabas pa ngayon ng Chinese state media na ang barko pa ng Pilipinas ang BFAR ang may sala at bumangga sa Chinese Coast Guard sa Sandy Cay 2. Update sa dredging activity sa Occidental Mindoro. Napatigil na ang nasabing dredging sa Talabaan, Mamburao, Occidental Mindoro matapos umalma ang mga residente dahil sa ingay at pagkagambala ng dagat na kung saan naghahanap buhay ang ilan sa ating mga kababayan. Nagpasalamat ang mga residente sa pagtulong ni Senator Raffy Tulfo sa isyong ito at sa iba pang mga opisyal ng gobyerno na pinaboran ang sumbong ng bayan. Ayon pa sa mga impormasyong lumabas, sinuspindi raw ng gobernador ng Occidental Mindoro ang dredging operation ng kumpanyang PERRC Construction and Development Corporation sa Barangay Talabaan, Mamburao dahil sa safety concerns and permit violations. Yan naman pala, sana nung una pa lang di na pinayagan na makapaghukay ng lupa ang mga naglalakihang barko na posibleng mga barko ng China kung wala naman pala silang mga kinauukulang permit. Ang reklamo ng mga residente doon ng dapat maghuhukay ng lupa sa bukana ng ilog, pero sa halip doon naghuhukay ng lupa sa dagat na malapit sa mga bahay ng mga residente sa lugar. Ibig sabihin walang kontrol, walang nagmomonitor at may kapabayaan dahil kung walang nagreklamo, tuloy lang ang paghukay nila ng lupa ng Pilipinas. Sa videong kuha ni Ma'am Debbie Batan kahapon, ika-22 ng Mayo taong kasalukuyan, ibinahagi niya ang bagong video update mula sa Talabaan. Makikita sa kuha na ang aliwalas ng baybaying dagat, malayo sa dati nitong kalagayan. Tahimik ang paligid, payapa ang dagat at kapansin-pansing bumalik na ang dating ganda ng lugar matapos matigil ang operasyon ng dredging. Patuloy ang panawagan ng mga residente na panatilihing ganito ang kanilang baybayin, malaya sa anumang proyekto na makakasira sa kanilang kabuhayan at kalikasan.
Magandang araw po. Ngayon po ay alas 10 ng umaga. Maraming salamat po at matiwasay po kami ngayon. Nakakatulog, nakakapagpahinga ng maayos, lalo-lalo na po sa mga senior citizen. Salamat po, Lord. Salamat po. Sa ngayon po, ngayon ay Mayo 22, 25.
Lalo na po ang aming mangingisda, nakakahuli na po. Maganda na naman po ang aming simula ng panghahanap buhay ng aming mangingisda dito at nagkakahulihan po. Salamat po sa usapin kay Ma'am Laarni, kay Sir Raffy Tulfo na kami po ay natulungan niyo po at napuntahan niyo kami dito sa Occidental Mindoro. Maraming maraming salamat, bagamat po ay suspension lang po. Hindi na namin po ito papapasukin dito. Magsisimula po daw ulit ng back to zero. Gagawin ulit po nila ang kanilang kapangyarihan para po sila makapasok. Pero sa pangalan ng Panginoon po, hindi na po sila makakabalik dito. Sa tahimik po namin dito sa Talabaan na namumuhay ng simple lamang po. Maraming salamat po, Sir Raffy, si Ma'am Laarni, sa usapin po na Occidental Mindoro. Maraming salamat.
Sa ibang balita naman, pinakamalaki at pinakamalakas raw na barkong pandigma ng North Korea ilulunsad na sana. Wala na sigurong tatalo pa sa North Korean leader kung kahihiyan lang ang pag-uusapan. Matapos sumakay, ibinida at ipinagmalaki ang pinakabago at pinaka-advanced daw na missile destroyer na ginawa ng North Korea. Mundo ni Kim Jong-un biglang gumuho matapos masaksihan at ng kanyang anak ang paglubog ng 5,000-ton destroyer matapos ilang minutong inilunsad ito sa isang shipyard. Makikita ngayon sa mga larawan na kuha ng satellite na ang barko ay tinakpan na lang ng kulay asul na plastic para hindi makita ang totoong sira nito. Galit na galit ang leader ng North Korea dahil sa kapabayaan, pagiging irresponsable at kakulangan sa kaalaman ng mga tao nito. Dito natin makikita na ang pagiging malakas ay hindi nadadaan sa pabilisan. Ito ay dumadaan sa tamang proseso ng kaalaman, teknolohiya at matinding pagsubok. Yan ang resulta sa mga bansang nagpapanggap na malakas sila pero palpak naman pala.
한미 정보당국은 북한 청진항의 대형 함정 진수 동향을 사전에 추적 감시하고 있었으며 측면 진수가 실패했다고 평가합니다. 과거에도 북한은 군사정찰 위성이 실패했다든지 하는 상황을 먼저 공개한 적이 있습니다. 그런 측면 진수 방식은 현재 우리 군은 사용하고 있지 않습니다. 크기나 규모 이런 것들을 볼 때 최현호와 비슷한 장비를 갖출 것으로 보고 있고 현재 이제 넘어져
Sa ibang balita, China nataranta matapos magsagawa ang mga tropa ng Israel ng warning shot malapit sa Chinese diplomat. Walang nagawa ang China kundi makiusap sa Israel na huwag palalain ang tensyon sa lugar.
Yesterday, Israeli forces fired warning shots at a group of diplomats, which included Chinese ones in the West Bank. Does the Foreign Ministry wish to comment on this incident?
中 方高度 关注相关事件，坚决 反对 任何威 胁外交 人员安全的行为，要求 开 展全面调查，避免 类 似事件 再次发生。
China is closely following the incident. We strongly oppose any act that threatens the safety of diplomatic personnel and call for a full investigation and efforts to prevent such incident from happening again.
一段时间以约旦河 西岸的形势 持续紧张，中方敦促有 关方，特 别是以色列，不要 采取任 何进 一步激 化矛盾的。
Amid recent ongoing tension in the West Bank, China urges relevant parties, especially Israel, not to take any moves that may escalate tension.
Ganyan na ganyan ang China, mga kabayan, kapag alam nilang hindi nila kaya at mapapasubo sila sa isang bansa, mabait silang kausap. Pero sa Pilipinas, nakuha pa nilang pagbintangan ang BFAR na tayo ang nagsagawa ng iligal na aktibidad sa Pag-asa K2 matapos kumuha ng mga sample ang mga otoridad at siyentipiko ng Pilipinas sa nasabing bahura na sakop ng territorial waters ng Pag-asa Island. Sa propagandang video na ipinalabas ng China, barko pa raw ng Pilipinas ang bumangga sa kanila, pero malinaw pa sa sikat ng araw sa video na hawak ng BFAR na mismong barko ng China Coast Guard 21559 ang bumangga ng dalawang beses sa BRP Datu Sanday habang winawater cannon nito ang barko ng Pilipinas.
Laban Pinas.